Ang ginawa ko mga boss, hindi pa nagre-reply yung may-ari. Kanina ka-chat ko, umiilaw pa lang siya. Yan, umiilaw. Kinabitan ko muna ng input kasi sabi nga niya, hanggang 12 mahina pa rin ang tunog. Ngayon, tinisting ko, binulyong ko. Yan. Pag nilipat ko dito sa right, yung right pala, sobrang hina ng tunog. Ayan oh. Halos hindi nyo na marinig. Sira pala yung isang channel nito. Ito troubleshoot natin ito mamaya. Pero antayin ko muna yung reply ng may-ari kasi mag-uusap pa kami dito kung anong gagawin. Pag-usapan namin tapos i-discuss ko. Maganda pa naman yung pyesa, i-discuss ko about sa ano, sa mga bagay-bagay na dito. Ayan. So okay naman, nakaano naman yung balance niya, nakagitna naman. I-trace natin to, gagawa tayo ng tutorial nito. Mahina ano ang isang channel, gagawa natin to ng tutorial mamaya mga boss, para ano, para sa mga naghahanap ng ano, ng tutorial na mahina yung isang channel o hindi tumutunog. Nakagitna na po yan. Ayan, nakagitna na yan. Sobrang hina. Ayan yung pinaka-arrow nyo. Ayan. Pero dito naman, pag nilagay natin sa kabila, malakas naman. Ayan, okay. Update ko kayo pag ano, mga boss. Okay mga boss, so dahil ano na-identify natin na sira yung isang channel o half channel lang gumagana, mag-audio trace tayo ngayon kung saan ang problema gamit yung audio tracer natin. So on ko na muna yung amplifier at medyo bakit lumabo yung ano natin yan. Simula muna tayo sa input. Yan, okay. Meron. Sunod naman natin na i-injikan ay yung output mismo ng selector section, yung input selector section nitong IC na to, yung output niya ay ito. So injikan natin yan kabilaan. Wala. So ibig sabihin hindi nakaswitch dyan. Yan. Kabila. Okay. So meron. Susunod yan, ititrace natin yan, papunta yan dito sa volume. I-injikan natin yung input ng volume. Yan. O, meron yung input. Ibig sabihin, okay yung wiring, okay yung ano. Ngayon, yung output naman ng volume, yung papunta na dun sa board, yun ang i-injikan natin. So, meron. Meron yung kabila, yung kabila. Patay mga boss. Patay, oh. So, itong white, itong nasa white na wire, yung sa right channel, nakalagay kasi dito R. Wala po siyang audio, ayan oh. Yung isa meron. So, anong ibig sabihin yan? Possible na may tama yung volume. Anong gagawin natin? Actual nating papalitan yung volume mga boss. So, wala na tong cut. <coughs> Inubo ko. Kakalasin natin tong volume.
Ano ba value ng volume? Ang value ng volume ay 50K. Yan. Ano ko lang yung panghinang ko. Then, kukuha ko ng volume habang pinapalit natin yung panghinang. So, ito yung ipapalit natin, 50K. Yan. Prepare lang natin dito. Then, okay na siguro itong panghinang ko. Walang tubig yung sponge natin. Higupin natin yung excess na. Okay. Tapos, asa na ba yung panghigop ko yan? So, gamit natin for the first time ay itong bigay sa akin nila Bro Mark, nila Alan, at saka Jerome. Yan, panghinang natin, soldering station. Yan. So, thank you, thank you sa kanila. Nabigyan tayo ng soldering station. Yung tester ko ay bigay din sa akin ni Kuya Ariel. Gamit na gamit. Napalaban sa ano. Napalaban agad sa repair. Yan, okay. Tanggalin na natin to. Then itong ano niya, nakahinang niya sa ground. Yan mga boss. Ito yung sira niyang volume. Ngayon, ito yung ipapalit natin. Yan, ihinang na rin natin dyan. Maganda tong panghinang na bigay sa akin. Malakas siya uminit mga boss. Maganda tong muna oh. Panalo. Nasa 7,000 ata ano nito eh. Pagkakaalala ko. Kaya nagpapasalamat tayo at nabigyan.
Okay. Yan. So ngayon, actual natin dito. I-on ko ulit yung ano. Lagyan lang natin ng sapin. Baka mag-short yung ano. So, asan ba yung ini-injectan natin kanina? Itong ano. Ay, hindi pala kita dyan, no. So, ito. Sige nga, ilagay na lang natin. Pahirapan pa natin sarili natin. Off ko muna. Power on ko na uli. Then, try natin dito. Wala. Switch natin. Isang pindot. Okay. Meron. Off natin yan. Meron na. Volume natin ng konti. Yan. Wala. So, meron na mga boss. Try na natin mag-inject dito sa mismong input ng main amp. Yan. Tingnan natin kung pantay. Volume natin. Okay, meron na. Ngayon, volume ko muna, volume down muna. Actualan natin tong speaker, yung right at saka left kung meron na. Meron tayo dito ano, pan-testing. Ito lang. Inipit ako ditong wire. Okay. So, try natin. Volume. Ayun. Meron na rin. Tingnan natin yung mga tone.
So, ayos na siya mga boss. Yun lang ang problema. Minsan, makaka-timing tayo ng sana all, ganito lang ang sira. <laughs> Ito yung sinasabi ko na kahit ganito lang ang sira, o kahit ganito ang, kahit ilang amplifier pa lang gawin ko maghapon, basta ganito lang ang trouble, mabilis lang. Nagkaroon ng problema sa volume kaya yung isang channel hindi na gumana. Very common yan sa mga ganitong amplifier na nasisira yung volume. Pero mga boss, kahit napanood nyo tong video na to na ang problema niya ay mahina o halos hindi tumutunog yung isang channel, hindi po lahat ng sitwasyon sa amplifier ay ganito. So kung nanonood kayo at may problema yung amplifier nyo, pwede, posible na ganito din ang sira ng amplifier nyo. Pero hindi yan 100% na ganitong ganito. So depende pa rin po yan sa sitwasyon. Ang dami pong sira ng half channel, hindi lang ganito. Ito ay isa lang sa example na pwedeng maging half channel ang problema ng amplifier nyo kapag nasira ang volume. Yun lang, at abangan nyo yung mga susunod na video kasi ano to mga boss, i-upgrade ko to. So pag-iisipan ko kung paano diskarte dito para mai-upgrade ko. Kung tataasan ko yung heatsink o ano, tataasan ko yung value ng mga pyesa. Yun lang mga boss, at maraming salamat sa ano, sa tawag dito sa mga nanood. Napakasimpleng trouble lang at sana nakatulong. Yan, pwedeng i-DIY siguro. Pero hindi lahat ng oras ganito ang sira. Paalala lang. God bless po sa ating lahat.